You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.
Alright.
Saan ka magpapagas?
Dito. Sa Shell. Turuan ko kayo paano mag-drive yung mga bagong dating. Turuan ko kayo paano mag-drive kasi kayo na ang maggagas dito.
Mag-drive? Sabi mo mag-drive.
Ay, mag-gas. <laughs> Magpagas dito. Opa! Sarado doon. So, dito tayo. Alright. Okay.
Zoe, where are you looking? You're looking at the gas station.
First thing, patayin ang sasakyan, patayin ang aircon. Ano na? Patayin ang aircon, patayin ang sasakyan, ang radyo patayin. Patayin ang sasakyan. Tapos, i-open ang gas. Ito yung gas ito. Tingnan mo ha. Open na. So, ready na. Pero, ready mo yung pangbayad. <laughs> Ayan. Open ang cup. Tapos dito, rewards, kung may rewards ka, pindutin mo yung rewards. Tapos fuel rewards. Tapos ID, yung ID mo, phone number. 822. Tapos, so may ano ka, may rewards ka. Tapos, left the handle. Left the handle. Tapos, pili ka ng anong ano mo, gustong fuel. Sa RAV4, ito 87. Tapos, insert ang card. Insert ang card. Leave the card. Leave the card inserted. Processing. Processing. One moment. Remove the card.
No. Okay. One moment please. Tagal eh. Okay, begin fueling now. Pindot na dito. Ayan, pindot na.
Thanks for stopping by. Here's a look at your 5-day forecast.
Habang nag-aantay, pasok ka muna. Pasok ka muna sa sasakyan kasi matagal pa siya. <laughs> Tapos lagay mo diyan, ready to refuel. Refuel pa. Oh, tumunog na. Tumunog na, bilis ah. Bilis na. 13 lang. Pindutin pa natin isang beses. Pindutin, oh. Pangalawang pitik, tanggalin mo na. Tapos ibalik ang balik. Tapos sarado. Pag click na, okay na. Sarado. Tapos hingi ka ng receipt. Yes. One moment. Yung receipt. Finish na. Finish na ang gas. Ganun lang kasimple. <laughs> Alright. Tapos tingnan natin yung discount natin. Tingnan natin yung discount. Magkano ba ang discount? 13 lang siya. 13. 14 siya. So, ang discount nandito. Yung discount 8. Total save 820. Alright. Alright. Hanggang yun lang. Yun lang muna kasi nung una kaming dumating dito, struggle din kami magpagas. Tapos may nakasunod pa.
Recording, two channels started.
Na. May nakasunod pa na mga sasakyan. Okay. Yun. Ay, wait lang. May ano pala kami. May subscriber kami dalawa. So, yung subscriber namin nasa ano na? 9. <laughs> 9 na. So, that's a progress. Okay, kita next week.
You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling.